Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Happy Saturday, Kaagapay! Salamat sa Panginoon at Sabado na naman. Maglaan po tayo ng pagkakataon upang manalangin. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, para sa programang Hardin ng Panalangin mula dito sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong makakasama tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo sa ating Hardin ng Panalangin sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Channel 185 ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng GCTV at Lighthouse Media Ministry. Saan ka man naroroon, Kaagapay, join na sa kalahating oras ng devotion and prayer. Magandang may baon tayong lakas mula sa Panginoon sa panimula ng bawat araw. Bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Samahan mo ako, Kaagapay. Panginoon, sa oras pong ito, kami po ay nagpapakumbaba sa inyong harapan. Patuloy ka naming itinataas sa aming mga buhay. At Lord, hayaan niyo po na kami po ay maging karapat-dapat sa inyong harapan sa oras pong ito. At sa aming pong pagdulog, linisin niyo po kami, Panginoon, upang maging dapat po kami sa inyong kabanalan. Panginoon, sa oras pong ito, kami po ay lumalapit sa inyo, nagpapakumbaba at ipinagkakatiwala ang bawat panalangin na aming gagawin sa araw na ito, Panginoon. Tinataas din namin sa inyo ang bawat isang kaagapay namin, anuman ang kanilang sitwasyon. Yung iba pong kaagapay namin ay may mga pinagdadaanang mabibigat na suliranin.
Ngunit kayo ang Diyos nakakaugnay sa amin sa araw na ito. Panginoon, maraming salamat sapagkat binibigyan niyo kami lagi ng pagkakataon na makadulog, makalapit sa inyo. Kaya naman, Panginoon, ang aming gagawin ay magtitiwala at mananampalataya sa inyo lamang. Maraming salamat po sa katugunan ng aming mga panalangin ayon sa inyong banal na kalooban sa aming mga buhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Nagbabalik ang Hardin ng Panalangin. Ako si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero tuwing Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay mayroong prayer request, i-comment na yan sa amin. Ipadala ang inyong mensahe at pipilitin nating lahat ay maipanalangin. At kung may mga pagkakataon na hindi namin mabasa lahat ang inyong mga prayer request, naniniwala kami na ang Diyos ang kakaugnay sa ating lahat at ang kanyang pagtugon ay perpekto ayon sa kanyang kalooban. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit sa Panginoon ang bawat panalanging kahilingan. At kung sakali naman, kaagapay, na mayroon ng katugunan ang inyong mga panalangin mula nung nakaraang pagbabahagi ninyo sa amin, i-comment din yan sa amin. Ipadala din ang inyong mensahe para sama-sama nating ipagpasalamat sa mapagpala at mabiyayang Diyos natin. Purihin ng Panginoon. At para sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, samahan mo ako, kaagapay, na magbulay-bulay sa salita ng Panginoon. According to Luke chapter 18 verse 1, always pray and never give up. Amen. At ang sabi po sa banal na kasulatan sa Roma, Kabanatang 5, talatang 10 at sa 11, dati tayo'y mga kaaway ng Diyos, ngunit tinanggap na niya tayo bilang mga kaibigan sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. At dahil dito, tiyak na maliligtas tayo sapagkat si Kristo ay buhay. At hindi lamang iyan, tayo'y nagagalak dahil sa ginawa ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat dahil sa Kanya ay tinanggap tayo bilang kaibigan ng Diyos. Tayo daw ay na-reconciled na sa Diyos. Amen? In the cool of the day, in the intimacy, okay? The intimacy like the intimate fellowship that Adam and Eve have in the Garden of Eden. It was restored by Jesus Christ. Ang sabi sa Kolosas Kabanatang 1, talatang 21, dati kayo'y malayo sa Diyos at naging kaaway niya dahil sa inyong paggawa at pag-iisip ng masama. Kaagapay, nasubukan mo na bang magkaroon ng maling akala? May panahon na ang akala mo, yung kaibigan mo galit sa'yo. Kaya napakatagal ng panahon na hindi ka lumalapit sa kanya. Pero noong nakausap mo siya, hindi naman pala siya galit. Nasa isip mo lang pala na galit siya. Madalas ganyan ang kalagayan ng tao. Nasa isip ng iba na galit ang Diyos sa kanila dahil sa mga nagagawa nilang pagkakasala. Kaya bihirang lumapit sa Diyos at madaling mawalan ng pag-asa. Hindi na makapanalangin. Tama ka, Agapay, galit ang Diyos sa kasalanan. Subalit, hindi siya galit sa iyo, kundi nahahabag siya sa bawat isa sa atin. Ang sabi sa Kolosas Kabanatang 1, talatang 22, ngunit naging tao ang anak ng Diyos at sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay ay ipinagkasundo kayo sa Diyos, nang sa gayon ay maiharap niya kayong banal, walang kapintasan at walang dungis. Whatever happens in your life, never let your mistakes define you. Nagkamali ka noong nakaraan taon, pwedeng ganon, but now is a brand new start for all of us. Laging may bagong pagkakataon. Ang unang katanungan ay ito, saan ka naroroon? Yan ang unang katanungan ng Panginoon, ng Diyos sa tao. Ang pangalawang tanong ay matatagpuan natin sa Genesis chapter 3, verses 10 to 11. Anong sabi sa Genesis Kabanatang 3? Mga talatang 10 at 11, natakot po ako nang narinig ko kayong nasa halamanan. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad, sagot ng lalaki. Nagtanong muli ang Diyos, sinong may sabi sa iyong hubad ka? Bakit kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko? Pangalawang tanong, sinong may sabi sa iyo? Noong kinain nila yung bungang ipinagbabawal, napagtanto nilang sila ay hubad, kaya ang kanilang ginawa ay nagtahi sila ng dahon ng igos para maisuot at matakpan ang kanilang kahubaran. At ayon sa pag-aaral, ang dahon ng igos ay tatagal lamang ng 1 hanggang 2 araw at ito ay malalanta na, liliit at matutuyo na ito.
Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad, sagot ng lalaki. Kaagapay, ang dahon ng igos na ginawa nila ay nagre-represent ng gawa ng tao. Gawa ng tao na madaling masira. Pinipilit ng tao na gumawa ng kaparaanan upang matakpan ang mga kasalanan at kamalian. Subalit ang pantakip na ito ay pansamantala lamang at hindi magtatagal at lalabas din ang karumihan. Kaya ito na yung mga panahon na mawawalan ka na ng pag-asa at sasabihin mo sa sarili mong, hindi ako karapat-dapat. So you will be filled with shame, fear, and embarrassment for your weaknesses. Subalit ang tanong ng Diyos, who told you that you are naked? Naniniwala ako na bago magkasala si Eva at Adan, sila ay hubad na. Subalit bakit sila nagtago nang makagawa sila ng kasalanan? Kaagapay, yan ang trabaho ng kasalanan sa buhay ng tao. Dadalhin ka sa kahihiyan at miserableng kalagayan. Yan din ang dahilan kung bakit tayo ay nag-aatubiling manalangin at lumapit sa Diyos. Maaring may nagawa kang sarili mong paraan upang pagtakpan ang mga kasalanan na nagagawa mo, subalit ito'y hindi magtatagal. Kaagapay, may napakagandang paraan ang Diyos sa bagay na ito. Hindi lang niya tatakpan ang kasalanan mo, aalisin niya ito at ikaw ay kanyang lilinisin sa lahat ng iyong karumihan. Lumapit ka lang muli sa Diyos. Magbalik loob at handa kanyang patawarin at linisin. Kaagapay, ikaw na nakikinig at nanunood ngayon, maaaring tinatanong ka rin ng Diyos, saan ka naroroon? Maaaring sasagot ka ng ganito, marami po akong kasalanan, Panginoon. Hindi na po ako karapat-dapat. At muling sasagot sa iyo ang Diyos, sinong may sabi sa iyo? Anak, handa akong tanggapin ka. Bumalik ka lang sa akin. Ganyan kalawak ang biyaya at pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin, na kahit anong oras tayong lalapit, mananalangin, tayo ay tatanggapin ng Diyos, pakikinggan ng Diyos. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Sa Diyos ang papuri.
At sa sandaling ito, simulan natin ang pagdulog sa Diyos sa mga panalangin kahilingan ng bawat isa sa atin. Samahan mo ako, kaagapay, tayo ay manalangin. Panginoon, sa oras pong ito kami ay lumalapit sa inyo. Nagtitiwala, Panginoon, sapagkat kayo ang Diyos na buhay, na kahit kailan hindi nagkukulang sa bawat isa sa amin. Panginoon, ilalapit namin sa inyo ang mga panalangin ng aming mga kaagapay. Lord, nilalapit namin si Brother J.R. Balagaw. Ang kanyang panalangin ay para sa kanyang nanay na si Sister Zenaida Balagaw. Kagalingan po para sa kanyang hypertension, na maging normal, Panginoon, ang kanyang blood pressure, Panginoon. Lord, ganun din ang kanyang vertigo. Kayo ang magbigay ng kagalingan sa aming kapatid na ito. Nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Renier de la Peña. Ang kanyang patuloy na prayer request ay healing po para sa kanya, sa kanyang cardio complete healing, ang kanyang kahilingan po para sa kanyang physical na kalagayan. Panginoon, nilalapit din namin sa inyo si Lolit Malyari Adia. Good results po ng kanyang eye scan. Lord, ang aming panalangin. Ganon din po ang prayer request ni Vilmar Jacob Lopez, Lord, para sa kanyang apo na si Jenna, Lord, sa pagkakaroon ng hand and mouth and foot disease, Lord. Panginoon, kagalingan po para sa batang ito. Nilalapit din namin, Panginoon, na kasama sa kanyang panalangin na yung mga nararanasan bagyo o kalamidad, Panginoon, ay makaraos, Panginoon, ang aming mga kababayan sa mga kalamidad na ito. Lord, patuloy din namin nilalapit sa inyo ang kahilingang panalangin ng aming kapatid na si Amelia Katagis, Lord. Ang kanyang prayer request ay yung magandang result ng job application ng kanyang anak. Ganon din kay Janet Jimenez, financial breakthrough para po sa kanilang pamilya. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Joseph Kyle Ramos. Ang kanyang prayer request ay divine strength and covering para po sa kanyang mga kapatid at kagalingan din po, Panginoon, sa lahat ng mga may karamdaman. Lord, ganun din ang prayer request ni Joanne Arevalo de la Fuente. Ang kanyang kailingan ay provision for the monthly amortization ng kanilang sasakyan. Patuloy namin inilalapit, Panginoon, sa inyo ang panalangin ni Sister Michelle Patron, ang kanyang nanay na si Sister Juliet Peñaranda, Panginoon, na mayroong karamdaman, kagalingan po para sa aming kapatid na ito. Lord, nilalapit din namin, Panginoon, sa inyo ang Philippine Missionary Fellowship sa darating po na November 22. Sila po ay magkakaroon ng pagtitipon na magko-combine yung mga mananampalataya ng Manila, Bulacan, Antipolo areas this coming November 22 sa PMF Diliman, Quezon City, Panginoon. Kayo po ang mamagitan, kayo po ang maging sentro ng gawain ito at i-provide niyo ang kanilang pangangailangan. Nilalapit ko rin, Panginoon, sa inyo ang aming kamanggagawang missionary Pastor Edwin Teneza sa kanyang patuloy na paglilingkod, Panginoon, sa inyo sa pamamagitan ng pagmimisyon. Lord, ingatan niyo po siya lagi at ang dalangin namin, Panginoon, ay ganun din ang kanyang pamilya at patuloy niyo siyang gamitin, Panginoon, sa inyong kaparaanan at i-provide ang kanyang pangangailangan. Pagpalain niyo po si Pastor Edwin Teneza, Panginoon. Lord, nilalapit din namin sa inyo ang pamilya ni Jomar Diwan, ang buong Diwan family. Kayo po, Diyos, ang patuloy na magbigay ng kalakasan, provision, at kayo maging sentro ng pamilyang ito, Panginoon, ng Diwan. Lord, patuloy naming inilalapit sa inyo yung mga kababayan namin na mga nasalanta ng kalamidad, Panginoon. Lord, alam namin na kayo ang patuloy nakakaugnay sa kanila, ang kahabagan ninyo, ang pagpapala ninyo, ang amin pong kahilingan sa bawat isa, Panginoon, upang sila'y makaahon muli, Panginoon, sa mga nagdaang malalakas na kalamidad, Panginoon, sa aming bansa. Ang kaawa ninyo, ang kahabagan ninyo, ang kanilang maranasan. Pinagpe-pray din namin, Panginoon, si Pastora Glenda San Juan Manganti, Panginoon, ang kanyang patuloy na paglilingkod, kasama po ng kanyang buong sambahayan. At Lord, maraming salamat sa kanyang nagdaang kaarawan, Panginoon, last November 10. Lord, ang pagpapala ninyo sa kanya ay kanyang maranasan sa lahat ng pagkakataon. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa inyong katugunan, Panginoon, sa bawat panalangin ng iyong mga anak. Alam namin, Panginoon, na patuloy niyong kauugnayin ang bawat isa sa amin ayon lamang sa inyong banal na kalooban at panukala sa buhay ng bawat isa sa amin. At marami kaming mga kaagapay sa mga oras na ito na may mga pinagdadaanan sa pamilya, sa personal, sa relasyon, pangangailangan sa pinansyal. Panginoon, lahat ng ito ay inyo pong tutugunin ayon sa inyong kalooban. At Lord, hayaan ninyo, Panginoon, na maranasan ng bawat kaagapay namin ang inyong pagyakap sa mga panahon ng pangangailangan, sa mga panahon ng kagipitan, Panginoon, at patuloy na ang bawat isa amin magtiwala lamang sa inyo, manampalataya sa inyo, sapagkat kayo ang magkakaloob ng lahat ng aming kalagayan. Isusolve nyo rin, Panginoon, ang bawat problema na pinagdadaanan ng aming mga kapatid. At mayroon po kayong laging itinuturong lesson sa bawat isa sa amin. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay aming ipinagkakatiwala sa inyo ng mayroong pananampalataya, alang-alang sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
May harding mapananalanginan
Mga kaagapay, magkarinigan muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel 185 sa Signal. Ito ay sa pakikipagtulungan ng GCTV. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.